Kamustahin naman natin ang sitwasyon sa Aurora Boulevard ngayong pinaigting ang LTFRB ang operasyon nito kontra kolorum. Si Bernard Ferrer sa report live. Bernard?
Dayan, kasagsagan na ng rush hour dito sa Aurora Boulevard pero halos hindi pa puno ang sakay ng mga pumapasadang jeepney. Si Rodel, alas 3 pa ng umaga, pumasada pero nakakadalawang ikot pa lamang siya. Matumal kasi ang pasahero kaya ikinatuwa niya na pinaigting ng gobyerno ang anti-colorum operation.
Dapat pag bumabiyahe, ilagay natin sa ayos yung mga papel ng jeep para naman eh, hindi naman maano yung mga pasahero, legal siya.
Malaking kabawasan kasi sa kanyang kita kung may makasabay pa siyang kolorum na jeepney. Papuntang Marikina at Antipolo ang mga pumapasadang jeepney dito sa Aurora Boulevard. Magpapakalat ng sapat na bilang ng mga tauhan ang Land Transportation Office para tumulong sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa pagsasagawa ng anti-colorum operation sa Metro Manila at iba pang urban areas sa buong bansa. Pero sa mga oras na ito, wala pa naman tayong namamataang tauhan ng LTO o LTFRB na nakalat dito sa Aurora Boulevard. Dayan, maayos pa ang sitwasyon ng trapiko dito sa Aurora Boulevard. May bahagya lamang paghinto dahil sa stoplight patawid ng EDSA Cubao. Paalala sa ating mga motorista ngayong Huwebes, bawal ang mga plaka na nagtatapos sa numerong 7 at 8 mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Balik sa iyo, Diane.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.